Alam mo ba, minsan hindi naman kulang ang buhay natin, kundi sobra. Sobra tayong kumakapit sa mga bagay na akala natin magpapaligaya. Pero sila mismo ang pumipigil sa atin para maging payapa at kontento. Kung hindi mo bibitawan ang mga ito, mahihirapan kang maranasan ang tunay na kaligayahan. Number 1. Galit at sama ng loob. Kung iisipin mo, ang galit at sama ng loob ay parang apoy. Kapag hawak mo siya, mainit, masakit, at ikaw mismo ang unang napapaso. Minsan, hindi naman talaga yung taong kinasasamaan mo ng loob ang araw-araw na nahihirapan. Ikaw mismo. Kasi tuwing naaalala mo yung ginawa nila, bumabalik yung sakit, yung inis, at parang binubuksan mo ulit ang sugat na dapat sana ay naghihilom na. Isipin mo ito, may taong nakasakit sa'yo 5 taon na ang nakalipas. Pero hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin yung bigat. Habang siya, baka masaya na sa buhay niya, naka-move on na, o baka nga nakalimutan na yung ginawa niya. Ang tanong, sino ngayon ang tunay na talo? Nakakatawa, pero totoo. Ang galit at sama ng loob ay parang utang na hindi naman ikaw ang may pagkakautang, pero ikaw ang araw-araw na nagbabayad ng interes. Sa bawat araw na hindi ka nagpapatawad, ikaw ang kinakain ng stress. Ikaw ang nawawala ng kapayapaan at ikaw ang nadidiskonekta sa tunay na kaligayahan. Minsan iniisip natin, kung patatawarin ko siya, parang pinapalaya ko siya. Pero ang hindi natin namamalayan, ang totoong pinapalaya natin ay sarili natin. Kasi ang pagpapatawad, hindi ibig sabihin na okay yung ginawa nila o nakakalimutan mo na lang bigla. Ang pagpapatawad ay isang desisyon na hindi mo hahayaang kontrolin ng nakaraan ang kasalukuyan mong buhay. Kapag binitiwan mo ang galit, parang huminga ka ng malalim matapos magbuhat ng mabigat na bag na ilang taon mo nang dala. Gumagaan ang dibdib, lumilinaw ang isip, at mas nagiging bukas ang puso sa saya. At tandaan mo rin, ang galit ay parang kadena. Habang hawak mo ito, hinahadlangan nito ang bawat hakbang mo. Pero kapag piniling bitawan, mararamdaman mo yung kalayaan na matagal mo nang hinahanap. At higit sa lahat, tandaan mo, hindi mo kailangang kalimutan ang sugat para magpatawad. Hindi mo rin kailangang ipakita sa kanila na okay ka na. Ang kailangan mo lang gawin ay piliin mong hindi na hayaang sirain ng galit ang bawat araw mo. At simulang yakapin ang kapayapaan sa sarili mong puso. Kapag ginawa mo ito, makakaramdam ka ng kapayapaan na matagal mo nang hinahanap. Ang ganitong kapayapaan ay hindi nakukuha sa pagbabago ng iba, kundi sa pagbabagong ginagawa mo sa sarili mo. Sa huli, ang pagpapatawad ay hindi lang para sa kanila. Ito ay para sa'yo, para sa kaligayahan mo, at para sa buhay mo na karapat-dapat maranasan ng may kapayapaan at kasiyahan.
Number 2. Inggit. Ang inggit ay parang anino. Lagi siyang nandyan kapag nakatingin ka sa iba, imbis na sa sarili mo. At ang masakit, habang mas tumitingin ka sa anino ng iba, mas nawawala sa'yo ang liwanag na dapat sana'y nakikita mo sa sarili mo. Halimbawa, may kakilala ka na biglang nakabili ng bagong kotse o nakapagbakasyon sa ibang bansa o kaya may mas magandang trabaho kaysa sa'yo. Natural na medyo mainggit, tao lang kasi tayo. Pero kapag pinayagan mong lumaki ang inggit na yan, magiging parang lason sa puso mo. Hindi mo na makikita yung mga biyayang meron ka dahil puro kakulangan na lang ang napapansin mo. Isipin mo, may sariling pamilya ka, may bubong kang tinutuluyan, may pagkain sa pagkainan. Pero dahil nakita mong may mas malaking bahay ang kapitbahay, bigla mong nararamdaman na kulang ka. Hindi ba't parang sayang? Nandyan na ang saya, pero pinipili mong hindi maramdaman dahil nakatutok ka sa meron ang iba. At ang mas matindi, ang inggit ay parang gulong ng hamster. Paikot-ikot, pero wala ka namang nararating. Kapag naiinggit ka, lalo kang nagpupursige, hindi dahil gusto mong umunlad para sa sarili mo, kundi dahil gusto mong lampasan ng iba. Pero kahit anong gawin mo, laging may mas mataas, mas maganda, mas mayaman. Kaya kung doon mo ibabase ang ligaya mo, hindi ka kailanman makukontento. Mas nakakalaya kung matututo kang magpalit ng pananaw. Imbis na inggitin ng iba, gawin mo itong inspirasyon. Kung may kakilala kang nakapagpatayo ng negosyo, isipin mong kung nagawa niya, baka kaya ko rin. At kung may kakilala kang nakabili ng bagong gamit, tanungin mo ang sarili mo, ano kaya ang dapat kong ayusin o pagbutihin para makarating din ako doon? Kapag ganyan ang tingin mo, nagiging gasolina ang inggit, hindi lason. Pero higit sa lahat, tandaan mo, hindi mo kailangang sukatin ang buhay mo gamit ang metro ng iba. Ang sukatan ng totoong kaligayahan ay hindi kung ano ang meron sila, kundi kung paano mo pinahahalagahan ang meron ka. Kapag natutunan mong magpasalamat, kahit sa maliit na bagay, doon mo mararanasan yung ligayang hindi matitinag ng inggit. Number 3. Takot na humakbang. Alam mo ba kung bakit maraming pangarap ang nananatiling drawing lang sa isip ng tao? Dahil sa takot. Takot magkamali. Takot mapahiya. Takot na baka hindi magtagumpay. Ang problema, habang pinapayagan mong diktahan ka ng takot, nananatili ka lang sa isang lugar. Ligtas nga, pero walang bago, walang progreso, at walang tunay na saya. Isipin mo ito, gusto mong magtayo ng maliit na negosyo, pero natatakot ka na baka malugi, kaya hindi ka nagsimula. 5 taon nang lumipas, wala ka pa ring negosyo. Ang masakit, baka mas masakit pa ang pakiramdam ng sayang kaysa sa pakiramdam ng pagkatalo.
Kasi kapag sinubukan mo at nabigo, may natutunan ka. Pero kapag hindi mo sinubukan, wala ka talagang mararating. Para itong paglalakad sa tulay. Kung natatakot kang sumubok dahil baka mabasag ang kahoy, hindi ka tatawid. Pero paano kung matibay pala ang tulay? Paano kung sa kabilang dulo, nandoon yung mga bagay na matagal mo nang hinahanap? Mas magandang oportunidad, bagong simula o kalayaang pinapangarap mo. Hindi mo malalaman hanggat hindi ka humahakbang. Madalas, iniisip natin na ang tapang ay kawalan ng takot. Pero ang totoo, ang tapang ay ang pagpili na kumilos kahit natatakot ka. Kasi kahit sinong tao, natatakot. Kahit yung mga hinahangaan mo sa buhay, dumaan din sila sa kaba at pangamba. Ang pinagkaiba lang, sila kumilos kahit nanginginig. Kung palagi kang nagdadalawang isip, hindi ka makakausad. At habang tumatagal, mas lalong lalaki yung takot kasi pinalalaki mo siya sa isip mo. Tandaan, minsan ang iniisip mong nakakatakot ay wala pa pala talagang nangyayari. Umiikot lang sa utak mo. Kaya kung gusto mong maranasan ang tunay na kaligayahan, kailangan mong matutong tumalon kahit may kaba. Oo, may posibilidad na mabigo, pero may posibilidad din na magtagumpay. At yun ang hindi mo mararanasan kung hahayaan mong talunin ka ng takot. At kahit magkamali ka, tandaan mo, ang pagkakamali ay hindi katapusan, kundi direksyon. Para silang traffic signs na nagtuturo kung saan ka hindi dapat dumaan ulit. Habang natututo ka, mas lalapit ka sa landas na para talaga sa'yo. Number 4, pagiging kontrolado ng opinyon ng iba. Maraming tao ang hindi talaga nabubuhay ng totoo. Buhay sila, oo, pero parang hindi kanila ang direksyon ng buhay na tinatahak nila. Bakit? Dahil sobra silang nakatingin at nakikinig sa sasabihin ng iba. Isipin mo, ilang beses ka nang may gustong gawin pero umatras ka kasi iniisip mo, ano kayang sasabihin nila? Gusto mong magbago ng career pero baka sabihin ng pamilya mo, sayang yung pinag-aralan mo. Gusto mong magsuot ng damit na kakaiba pero baka pagtawanan ka. Gusto mong mag-post ng isang bagay sa social media pero baka i-judge ka. Sa huli, natutulog ka sa gabi na hindi mo nagawa yung gusto mo dahil inuna mo ang opinyon nila kaysa sa sarili mong boses. Parang ganito yan, kung lagi kang nakasakay sa sasakyan na ang driver ay ang opinyon ng iba, hindi ka makakarating sa destinasyong gusto mo. Sila ang humahawak ng manibela, ikaw ang sakay lang. At kapag dumating ang araw na tumanda ka na, baka maisip mo, bakit hindi ko pinili yung daan na gusto ko? Ang masakit pa, kahit anong gawin mo, hindi mo mapapalugod ang lahat. Kahit magtagumpay ka, may magsasabing hindi ka pa rin sapat. Kahit maging mabuti ka, may makakakita pa rin ng mali. Kaya kung ang basihan mo ng kaligayahan ay ang palakpak at papuri ng iba, parang nakatali ka sa lubid na hindi mo kontrolado.
Mas nakakalaya kung matutunan mong pakinggan ang sarili mong boses. Tanungin mo, ano ba talaga ang gusto ko? Ano bang magpapaligaya sa akin? Hindi lang para sa kanila. Kasi sa huli, ikaw ang mabubuhay sa mga desisyong ginagawa mo, hindi sila. Hindi ibig sabihin nito na wala ka lang pakialam sa iba. Siyempre, may mga opinyong makakatulong, lalo na kung galing sa taong may malasakit at karanasan. Pero iba yung pakikinig sa payo at iba yung palaging pagkontrol ng opinyon ng iba sa'yo. Yung una, pwedeng magtulak sa'yo pasulong. Yung huli, pwedeng magpalubog sa'yo. Kapag natutunan mong buksan ang tenga, pero hindi isuko ang manibela ng buhay mo, doon ka makakahinga ng maluwag. Doon mo mararamdaman na ito ang buhay ko. At kahit may hindi sang-ayon, masaya ako dahil totoo ako sa sarili ko. Number 5, toxic na relasyon. Marami ang nananatili sa isang relasyon, romantiko man, pagkakaibigan, o kahit pamilya, kahit alam nilang nakakasama na ito sa kanila. Bakit? Kasi natatakot silang maiwan o baka akala nila normal lang ang sakit at drama. Pero ang totoo, kapag kumakapit ka sa isang toxic na relasyon, para kang araw-araw umiinom ng lason ng paunti-unti. Hindi mo agad nararamdaman ang epekto, pero unti-unti nitong sinisira ang loob mo. Minsan iniisip mo, baka magbago siya. O kaya, siguro kasalanan ko, kaya siya ganyan. Kaya kahit paulit-ulit ka nang nasasaktan, pinipili mong manatili. Pero ito ang masakit na realidad. Hindi mo kayang baguhin ang isang taong ayaw magbago. At hindi mo kasalanan ang ugali ng taong pinili kang saktan o kontrolin. Isipin mo, araw-araw kang naglalakad na parang may mabigat na batong nakapatong sa balikat mo. Hindi ka makapagpahinga. Kasi yung taong dapat nagbibigay sa'yo ng saya, siya pa mismo ang kumukuha nito. Sa halip na maging ligtas at payapa ang presensya niya, lagi kang kinakabahan, laging may pangamba, laging may takot na baka may masabi ka na ikakagalit niya. Kung totoo ang pagmamahal, hindi ka matatakot maging sarili mo. Hindi mo kailangang maglakad sa eggshells sa paligid ng taong mahal mo. Pero kung nasa toxic ang relasyon, napapansin mong nawawala ka na sa sarili. Unti-unting nabubura yung sigla mo, yung tiwala mo sa sarili, at yung pangarap na dati mong hawak. At eto ang pinakamahalaga. Hindi selfish ang lumayo sa toxic na relasyon. Hindi ibig sabihin na wala kang pakialam. Ang ibig sabihin, pinipili mong protektahan ang kalusugan ng isip at puso mo. Kasi kung mananatili ka sa isang sitwasyon na unti-unti kang sinisira, paano mo mararanasan ang tunay na kaligayahan? Oo, mahirap. Mahirap magpaalam. Mahirap kumalas, lalo na kung matagal na. Pero mas mahirap ang manatili sa lugar na araw-araw kang nawawala. Kapag natutunan mong bitawan ang isang relasyon na hindi nakakatulong sa'yo, doon ka lang talaga magkakaroon ng space para dumating ang mga taong tunay na marunong magmahal at magpahalaga. Number 6, materialismo.
May kasabihan, money can buy you a bed, but not sleep. Money can buy you a house, but not a home. A clock, but not time. Companionship, but not love. At dito pumapasok ang problema ng materialismo. Kapag masyado kang kumakapit sa mga bagay na panlabas, pero nakakaligtaan mo yung bagay na mas mahalaga, yung panloob na kapayapaan at kasiyahan. Hindi masama ang pera. Hindi rin masama ang magkaroon ng maganda at marangyang gamit. Pero nagiging problema kapag doon mo na kinukuha ang halaga at kaligayahan mo. Kasi ang mga bagay naluluma. Ang cellphone na pinapangarap mo ngayon, bukas luma na. Ang damit na nagpapasaya sa'yo ngayon, lilipas ang uso. At ang pera, kung yun lang ang basehan ng saya mo, hinding-hindi magiging sapat. Kasi habang dumadami ito, dumadami rin ang gusto mong bilhin. Parang balon na walang laman sa ilalim. Kahit gaano karaming tubig ang ibuhos mo, hindi ito mapupuno. Ganito ang materialismo. Kapag inuna mo ang mga bagay na panlabas, laging may kulang. Nakabili ka ng bagong sapatos. Oo, masaya ka. Pero hanggang kailan? Hanggang sa makita mo yung mas bago at mas maganda sa mall o sa paa ng iba. At eto ang mas nakakalungkot. Kapag ang sukatan mo ng sarili mong halaga ay kung anong meron ka, magiging alipin ka ng kompetisyon. Lagi mong susukatin ang sarili mo sa kotse ng kapitbahay, sa travel ng kaibigan, o sa branded na gamit ng office mate. At habang ginagawa mo ito, hindi mo napapansin na nauubos ang oras mo kakahabol sa iba. Pero hindi mo nararanasan yung kontento sa sarili. Pero subukan mong baliktarin. Magpasalamat ka sa simpleng bagay. Magpasalamat ka sa kape sa umaga, yung katahimikan bago ka matulog, yung halakhak ng kaibigan, yung yakap ng mahal mo. Doon mo mararamdaman na mayaman ka pala. Hindi dahil sa dami ng gamit mo, kundi sa dami ng biyayang hindi mabibili ng pera. Ang totoong kaligayahan ay hindi nakikita sa resibo o presyo ng gamit. Nakikita ito sa paraan ng pagtanggap at pagpapahalaga sa kung ano ang meron ka ngayon. Number 7, ego o pride. Kapag masyado kang pinapaikot ng ego o pride, para kang nakasuot ng maskara na mabigat. Akala mo pinoprotektahan ka, pero sa totoo, ikaw din ang pinapahirapan nito. Ang pride kasi, madalas nagmumula sa takot na magmukhang mahina, takot na magmukhang talo, o takot na mapahiya. Kaya ang nangyayari, pilit mong pinapakita na ikaw ang tama, ikaw ang matibay, at ikaw ang nasa itaas. Kahit na sa loob-loob mo, pagod ka na. Isipin mo, ilang beses ka na bang nakipagtalo na alam mong kaya mo namang hayaan pero pinilit mong patunayan na ikaw ang tama. Ang ending, pareho kayong nasaktan, pero walang nanalo.
O kaya naman, may kaibigan o mahal ka sa buhay na gusto mo nang kausapin ulit. Pero dahil sa pride, pinili mong manahimik. Lumipas ang buwan, lumipas ang taon, pero wala pa ring ayos dahil walang gustong unang magsabi ng pasensya na. Ang ego ay parang pader. Oo, pinoprotektahan ka niya laban sa hiya at kahinaan. Pero pinipigilan ka rin niyang makadama ng totoong koneksyon. Kasi paano ka makakapasok sa puso ng tao kung puro pader ang itinayo mo? At paano ka makakaranas ng tunay na kaligayahan kung lahat ng relasyon mo puno ng kompetisyon at hindi ng pag-unawa? Minsan, mas masarap ang pakiramdam na pinili mong tumahimik at panatilihin ang kapayapaan kaysa patunayan na ikaw ang tama. Kasi sa dulo, hindi naman nakakadagdag ng ginhawa yung panalo sa argumento, lalo na kung kapalit nito ay relasyon na mahalaga sa'yo. Hindi ibig sabihin ng pagbitiw sa pride na mahina ka. Sa katunayan, malaking tapang ang kailangan para magpakumbaba. Mas madali ang magmatigas. Mas mahirap ang umamin ng mali. Mas mahirap ang magpakumbaba at magsabing, pwede bang simulan natin ulit? Pero kapag nagawa mo ito, mararamdaman mo yung gaan na hindi kayang ibigay ng ego. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa taas ng tinig o sa haba ng argumento. Mas nasusukat ito sa kakayahan mong unahin ang kapayapaan kaysa sa pagiging palaging tama. Kapag binitiwan mo ang pride, mas madali mong mararanasan ang kaligayahan. Kasi wala kang pinapatunayan, wala ka nang kinakalaban, at wala ka nang tinatakbuhan. Number 8, pagkakabit sa fake image. Sa panahon ngayon ng social media, madaling mahulog sa bitag ng pagpapakita ng isang bersyon ng sarili na hindi naman talaga totoo. Yung tipong laging nakasmile sa picture, laging mukhang masaya at tagumpay. Pero sa likod ng camera, pagod, lungkot at insecurity ang daladala. Ito ang tinatawag na pagkakabit sa fake image. Marami ang nabubuhay hindi ayon sa kung sino sila, kundi ayon sa kung ano ang inaasahan ng iba. Kaya kahit hindi nila gusto, pinipilit nilang sumabay sa uso, bumili ng mamahaling gamit para magmukhang mayaman o mag-post ng picture na edited para magmukhang perpekto. Pero ang tanong, sino ba talaga ang niloloko mo? Yung mga tao o ang sarili mo? Isipin mo, tuwing nagpapakita ka ng peking imahe, para kang artista sa pelikulang ikaw din ang direktor, cameraman at scriptwriter. Ang problema, hindi natatapos ang palabas. Araw-araw, kailangan mong i-maintain yung karakter na hindi naman talaga ikaw. At habang tumatagal, mapapagod ka kasi mahirap magpanggap. Mas lalong mabigat kapag iniisip mo, kailangan kong magmukhang successful, kailangan kong magmukhang masaya, kasi baka kung hindi, husgahan nila ako.
Pero eto ang realidad. Kahit anong gawin mo, may huhusga pa rin. Kahit magmukha kang perpekto, may magsasabi pa rin kulang. Kaya kung ihahanda mo ang buong buhay mo para lang pasayahin ang paningin ng iba, ikaw ang unang mawawalan ng tunay na kaligayahan. Ang mas masarap at mas nakakalaya ay yung kaya mong ipakita ang tunay na ikaw. Kahit hindi perpekto, kahit may sugat, kahit may kahinaan. Kasi sa totoo lang, mas nakaka-inspire ang pagiging totoo kaysa pagiging perpekto. At doon dumadating yung tunay na koneksyon sa ibang tao kapag ipinapakita mo kung sino ka talaga, hindi yung karakter na ginawa mo para lang magustuhan nila. Kapag binitiwan mo ang pagkakabit sa fake image, para kang huminga ng malalim pagkatapos ng mahabang panahon na nakatali ang dibdib mo. Gumagaan, nagiging payapa, at marirealize mo, mas masaya pala ang mabuhay bilang ikaw, hindi yung bersyong iniimbento para lang pasayahin ng iba. Number 9, mga limitasyong ikaw mismo ang gumawa. Maraming tao ang hindi talaga nabibigo dahil kulang sila sa talento o kakayahan, kundi dahil sila mismo ang naglalagay ng harang sa sarili nila. Ito yung tinatawag na self-imposed limitations o mga limitasyong ikaw mismo ang nag-imbento at pinaniniwalaan mo. Narinig mo na ba yung mga salitang, "Hindi ko yan kaya"? "Hindi ako matalino para dyan"? "Hindi ako magaling magsalita"? "Hindi para sa akin ang success na yan"? Minsan hindi pa man nagsisimula, natalo ka na. Hindi dahil sa sitwasyon, kundi dahil kinontra mo na agad ang sarili mo. Isipin mo ito. May isang pintuan sa harap mo na pwedeng magbukas sa panibagong oportunidad. Pero dahil iniisip mong hindi mo kaya, hindi ka na lumapit para subukang hawakan ang doorknob. Sa madaling salita, ikaw mismo ang nagkulong sa sarili mo, kahit bukas naman pala ang pinto. Madalas din tayong naaapektuhan ng mga salita ng iba. Noong bata ka pa, may nagsabi sa'yo na mahina ka sa math o boses palaka ka. Dala-dala mo yun hanggang paglaki, hanggang naging katotohanan na sa'yo, kahit opinyon lang pala ng isang tao. Kaya minsan, hindi lang ikaw ang gumawa ng limitasyon, pero ikaw mismo ang pumayag na paniwalaan yun. Ang masakit pa, habang naniniwala ka sa limitasyong ito, hindi mo makikita yung totoong kakayahan mo. Hindi mo mararanasan kung ano yung kaya mong abutin. Kasi lagi kang may ceiling na ikaw din ang naglagay. Para kang ibong nakatira sa hawla na bukas naman pala ang pinto, pero hindi ka lumilipad kasi iniisip mong hanggang hawla ka lang. Pero ito ang magandang balita. Dahil ikaw ang gumawa ng limitasyon, ikaw din ang may kapangyarihan para alisin ito. Wala namang nagsasabing kailangan mong maging perpekto bago ka magsimula. Ang kailangan lang ay tapang para subukan at tiyagang magpatuloy kahit hindi agad maganda ang resulta.
Kapag natutunan mong bitawan ang mga kwento na ikaw mismo ang gumawa laban sa sarili mo, doon ka magsisimulang lumaya. Doon mo marirealize na mas marami palang pinto ang bukas, mas malawak ang mundo, at mas malayo ang mararating mo kaysa sa akala mo. Number 10. Paninira at paghuhusga sa iba. Minsan, nakakaengganyo talagang magkomento tungkol sa buhay ng ibang tao. Yung tipong may nakita kang mali, may narinig kang chismis, o may napansin kang kahinaan ng iba, at parang ang sarap ikwento, sarap i-share, o pagtawanan. Pero ang hindi natin namamalayan, habang abala tayo sa paninira at paghuhusga, tayo mismo ang nauubos. Isipin mo, tuwing iniisip mo ang mali ng iba, sino ang inuubos mo ng oras at enerhiya? Hindi sila. Ikaw. Kasi habang sila tuloy-tuloy pa rin ang buhay, ikaw naman abala sa pagdidiin ng mga mali nila. Para kang nagbabayad ng upa sa isip mo para sa mga taong hindi naman dapat nakatira doon. Ang paninira at panghuhusga ay parang usok. Akala mo nakakasama lang sa taong pinag-uusapan mo. Pero sa totoo, ikaw mismo ang unang nalalason. Kasi habang hinuhusgahan mo sila, puno ng negatibong emosyon ang puso mo. Galit, inggit, pagkadismaya, at paano ka magiging masaya kung puno ng lason ang isip at puso mo? Madalas, nanghuhusga tayo kasi doon natin natatakpan ang sarili nating kahinaan. Parang sinasabi ng isip mo, kung maipapakita ko na mas mali sila kaysa sa akin, mas gagaan pakiramdam ko sa sarili ko. Pero pansin mo ba, saglit lang yung gaan na nararamdaman. Sa huli, bumabalik pa rin yung bigat kasi hindi naman sila ang problema, kundi yung hindi natin pagtanggap sa sarili. Kung tutuusin, bawat tao may pinagdadaanan. May dahilan kung bakit sila ganon. Yung taong laging galit, baka lumaki sa kapaligiran na puro sigaw at away. Yung taong laging nagkakamali, baka wala siyang nagabay sa kanya. Kapag mas pinili mong intindihin kaysa husgahan, mas nagiging magaan ang pakiramdam. At tandaan, hindi mo kayang kontrolin ang buhay ng iba, pero kaya mong kontrolin kung paano ka tutugon sa kanila. Mas magandang piliin mong mag-focus sa sarili mong growth kaysa ubusin ang oras kakatingin sa mali ng iba. Kapag natutunan mong bitawan ang ugaling ito, mararamdaman mong gumagaan ka. Kasi sa halip na lasunin mo ang sarili mo ng negativity, pinupuno mo ang buhay mo ng pasensya, pag-unawa at positivity. At doon talaga papasok ang tunay na kaligayahan. Kapag nakalaya ka sa panghuhusga at paninira, at natutunan mong hayaan ang iba na mabuhay ayon sa sarili nilang kwento. Kung mapapansin mo, lahat ng 10 bagay na ito ay may isang malinaw na pattern. Ang bigat na dala natin sa buhay ay hindi palaging galing sa labas. Madalas, tayo mismo ang kumakapit dito. Parang backpack na puno ng bato.
Habang dinadala mo siya araw-araw, mas bumibigat ang bawat hakbang. Pero kapag isa-isa mong inalis yung mga batong yon, galit, inggit, takot, pride, materialismo, at iba pa, saka mo lang mararamdaman kung gaano pala kagaan ang mabuhay. Ang tunay na kaligayahan ay hindi tungkol sa dami ng pera mo, sa ganda ng imahe mo, o sa opinyon ng ibang tao tungkol sa'yo. Hindi rin ito nakikita sa pagpapakita ng pagiging perpekto o sa kakayahang laging tama. Ang totoong saya ay dumarating kapag natutunan mong magpatawad, magpasalamat, magpakumbaba at tanggapin ang sarili mo kahit hindi ka perpekto. Kung iisipin, lahat tayo may kinakaharap na laban. Lahat tayo may sugat, may kahinaan at may mga desisyon sa nakaraan na minsan ikinakahiya natin. Pero ang pinakamahalaga ay hindi yung bigat na dala mo ngayon, kundi yung kakayahan mong bitawan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa'yo. Subukan mong tanungin ang sarili mo, ano ang mga bagay na pinanghahawakan ko ngayon na ako rin mismo ang nahihirapan? Kapag nasagot mo yan, dun magsisimula ang pagbabago kasi walang ibang makakagawa niyan kundi ikaw. At eto ang magandang balita, hindi kailanman huli ang lahat para magsimulang magbawas ng bigat. Kahit pa ilang taon mong kinarga ang mga pasaning ito, kahit pa ilang taon mong kinarga ang mga pasaning ito, pwede mo pa rin piliing iwan sila ngayon. Hindi mo kailangan maging perpekto para maging masaya. Kailangan mo lang ng tapang para magdesisyon na sa pagkakataong ito, pipiliin mong maging malaya. Sa huli, ang kaligayahan ay hindi bagay na hahanapin sa labas. Ito ay isang bagay na binubuo mo sa loob sa pamamagitan ng kung ano ang pinipili mong bitawan at kung ano ang pinipili mong yakapin.